So hello mga kadito. So for today's video, ngayon magpe-paint muna tayo dito kasi actually naumpisahan ko na to. Oh, kasi uh, gusto ko mangyari sa store ko. Dahil uh, di ba alam nyo naman na meron akong ngayong bagong business na mga accessories, di ba? Dati dito lang. Then meron ako ngayong accessories. So balak ko yung mga accessories ko dito, yan, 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 yan. Yan. Oh, may pogi oh. Oh, yan. Accessories ko dito. Yan, ayan, yan, yan. To. Dito ko na ilagay sa dito yan. Yan, dito yung ilagay. So ngayon pinapinturahan, uh, pinopinturahan ko muna para ma maging malinis, di ba? So dito ko na ilagay yan. So mga makalat na to, ayusin natin yan. So makita nyo naman yung <laughs> ngayon, ngayon, di ba? Sobrang gulo. Yan, gulo, gulo. Yan, gulo. So, yan. So, tingnan natin yan yung kinalabasan after. After na matapos natin yung lahat dito. So, yan. Abangan nyo yan. So, pintura muna tayo. So, first coating pa lang to ah. First coating pa lang. Uh, tingnan natin yung kinalabasan after ng pintura ko. Mukhang expert, no? Expert ako. Galing ako magpintura. So, dito yan natin ilagay yung mga ano, mga accessories. And gamitin natin to yung ito na to. Lalagyan ng accessories. Tingnan nyo lang makapagtapos to. Tapos na natin mag pinta doon. Doon, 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 doon. Yon. Yon.
Oh.
So, yon. Uh, ako lang mismo nag nagpintura para maka-save tayo sa budget.
Lolo ko. Lolo ko.
<laughs> Eh, wala tayong budget.
Nag-charge.
So, yan. Uh, ano muna ako, nag-rest muna ako. Pabalik naman ako mamaya. So,
Okay lang yung screen na malabo.
ito, may customer pala tayo dito sa cellphone repair.
Ang inaano ko lang, gumagana.
Yan.
<laughs>
Si Alog. Ayan.
Hindi lang nalagdag din.
Hanggang dito lang muna yung video natin. So, kasi dumating na yung agent natin na Pogi. So, ngayon, nag, ano na siya, nag... Uh, ah, anong yung ba ba?
Nag-compute. Dan, compute na siya. So, pahinga muna tayo kasi four o'clock na. So, next time naman, i, ano, i, ano natin to, i-continue natin yung ginagawa natin para ba't ma, masaayos natin yung mga accessories natin. Yan sa likod ko. So, yan mga accessories, doon natin lagay sa gilid para lalong lumaki at gumanda yung pwesto natin. So, yun lang. Uh, out muna tayo. So, until next time. Bye-bye. Bye-bye. <laughs> Oh, is Pogi, oh. Ila. <laughs> Pogi. Bye. Bye-bye. <laughs> Ayan. Bye-bye muna.